Isang panalo na lamang ang kailangan ni Olympic bronze medalist Eumir Marcial para makakuha ng slot sa twenty twenty-four Paris Olympics. Ang detalye mula kay Dennis Principe.
Nasisilayan na ni Eumir Felix Marcial ang slot sa twenty twenty-four Paris Olympics. Sa boxing event ng nineteenth Asian Games kagabi, tulog kay Marcial si Weerapon Jongjoho ng Thailand sa second round ng kanilang eighty kilogram men's competition face-off. Isang right hook ang ipinatama ni Marcial sa panga ni Jongjoho, dahilan para sumubsob ang Thai boxer at agarang itigil ng referee ang laban. May fourteen seconds na lamang ang nalalabi sa second round. Dahil sa panalo ay pasok na sa semifinal si Marcial at nakatitiyak na ng bronze medal. Posible pang mas kuminang ang kulay ng medalya ni Marcial kung mananalo siya sa kanyang semifinal opponent na si Ahmad Gusun ng Syria. Maghaharap sina Marcial at Gusun sa Miyerkules kung saan ang mananalo ay papasok sa finals at makakakuha ng automatic slot sa twenty twenty-four Paris Olympics. Samantala, patuloy ang pag-angat ng career ng batang B M X rider Patrick Coo. Kahapon ay nag-uwi ng bronze medal ang twenty-one-year-old U S-based rider sa B M X men's competition na ginanap sa B M X course ng Chunan Jinshu Sports Center. Pinagharian ni Asuma Nakai ng Japan ang naturang event sa oras na thirty-seven point five four seconds. Sa silver medal si Comet Sukprasert ng Thailand sa kanyang oras na thirty-eight point four seven seconds, habang pangatlo si Koo na may thirty-nine point zero seven seconds. Ang twenty twenty-one Asian Junior B M X champion na si Koo ay nag-aasam din na makakarera sa Paris Olympics. Susunod na target ni Koo ang Paris qualifier na twenty twenty-four World U C I B M X Championship na magaganap Mayo ng susunod na taon sa South Carolina, U S A. Sa basketball, nakalasap ng unang talo ang Gilas Women's Team nang yumukod ito sa ninth ranked Japan. Ang final score, ninety-six fifty-nine pabor sa Japanese dribblers sa laro na ginanap linggo ng hapon sa Hangzhou Olympic Sports Center Gymnasium. Hindi napigilan ng Gilas ang opensa ng Japan na sumandal sa apat na players na umiscore ng double figures sa pangunguna ng twenty-six points ni shooting guard Aika Hirashita. Tanging si Janine Pontejos sa nagtala ng double figures sa Pinay Dribblers sa kanyang thirteen markers. Para sa Rise and Shine Pilipinas, Dennis Principe nagulat.